Anong gamot ang pwedeng ibigay para mag-improve ang appetite?
Anong vitamins?
Anong vitamins? Para sa 13 months old kasi hindi pa ho siya ideal bigyan ng mga appetitestimulant. Kung talagang ang kanyang weight ay nagfo-falter, ibig sabihin hindi umaabot sa tamang level. Kasi ang 13 months, sabihin natin, dapat siya ay nasa 9 to 11 kilos, mga ganun. Yun na po yung medyo safe na weight sa kanila. Kung like 7.5 lang siya, magwa 1 year old na siya. So yun medyo faltering. Usually ang binibigay namin, protein booster. Ito yung ano, dibencozide. Sinasama namin isang capsule sa gatas once a day. Binubuksan yung capsule sa gatas. Pero you need the prescription of your physician kasi etong mga gamot na to, binibigay dapat na may indication. Ibig sabihin kung talagang kailangan. Kung tingin mo, hindi kumakain ng tama yung bata. Kasi tandaan mo, pag ganitong age, iba-iba din ang mood everyday. Parang yung pagkain, hindi everyday magana silang kumain. Pansinin nyo. So, dapat everyday, meron kang way to really introduce new food o kaya yung mga dati niyang food na gusto, i-maximize mo yon, especially kung nutritious food yung gusto niya. So, dun mo ibibigay. As much as possible, let us not use or wag nating masyadong gamitin yung mga pharmaceutical supplements. Mas maganda pa rin ho ay ang mga natural food. Tapos yung habits of teaching a child how to eat, yan yung environment, pleasant environment, to coach him or her how to eat. So yung mas maganda ho sana na yun muna ang gamitin natin. And the pharmaceutical supplements comes last. With that, kailangan po guidance with your doctor kasi mas maganda hong magamit sila ng tama or else useless po or hindi nyo makukuha yung lahat ng benefits ng supplement. So ang tanong, meron bang gamot na pwedeng ibigay? Yes, pwede, pero you need to have direct supervision from your doctor. Yun usually ang pwede natin ibigay kung ang bata ay wala pang 2 years old.